Magandang araw sa inyong lahat. Sa videong ito, muli tayong namasyal sa Singapore gamit ang bisikleta. Kasama kong muli sa ride na ito ang aking kapatid na si Mabel at ang aking bayaw na si Mickey. Pero sa pagkakataong ito, night ride naman ang aming ginawa. Tignan natin kung gaano kaligtas pumadyak ng gabi sa Singapore. Kaya mga katropa, muli sana ninyo kaming samahan sa aming munting paglalakbay. Magandang gabi sa inyo mga katropa. So nandito ulit tayo sa Singapore para sa isang maikling bakasyon kasama ang pamilya at syempre ito para makapagbisikletang muli. So samahan nyo kami. Dito ulit tayo nagbabike sa tabing ilog. Kasama ko sa biyaheng ito si Mabel at saka si Mickey. Ayan. Sa ating harapan, ang Flower Dome at Cloud Forest. Pati ang Singapore Flyer at saka yung Marina Bay Sands. At highway. <laughs> Ito sa ating kanan yung mga nagagandahang mga buildings dito sa Singapore. Yon, oh, kita rin dito yung Super Tree. Ito sa ating harapan ng aking bayaw na si Mickey. At sa aking likuran naman ng aking kapatid na si Mabel. <laughs> Dismount and push. Hop.
Dito ulit tayo nagbabike sa napakagandang bike path dito sa Singapore. Ang target destination namin ngayong araw or ngayong gabi ay East Coast. Approximately 12 kilometers daw. Pero baka tayo yung mabudol ni Mickey. Hindi ko rin alam eh. <laughs> Ang ating oras ay alas 7 na ng gabi. So kung inyong mapapansin ay medyo maliwanag pa dito. Ganito talaga dito sa Singapore. Siguro dahil ang bansang ito ay malapit sa equator, kaya naman matagal lumubog ang araw. Gaya nito, 7 o'clock na ng gabi pero may natitira pang liwanag. Bukod dyan sa mga liwanag natin sa lamppost. Ayan, kung mapapansin niyo yung kalangitan, maliwanag pa. Minsan 7:30 na ng gabi pero napakaliwanag pa rin dito sa Singapore. Meron ding maikling ahon doon. Ito kasi nasa ibabaw tayo ng highway nila. Nice! Siguro kung may ganitong bike path sa atin sa Pilipinas, napakaraming maiengganyo magbisikleta. Kahit na bike to work, eh mas gugustuhin na nila mag-bike to work kaysa suungin ng araw-araw na traffic.
Ha? High tide, sabi ko.
Ano? Ha?
High tide.
High tide.
Ah.
Ah, okay.
High tide. Ayun na yung tubig eh.
Okay.
Grabe, ang yabang oh.
<laughs> Ang gamit naming bike ni Mabel ay parehas na Brompton.
Romy!
Brommy. So kay Mickey naman ay ang kanyang Giant TCR na road bike.
Road bike.
TCR ba yun? <laughs> Basta sinabi ko lang.
<laughs> Basta ang alam ko, giant siya.
<laughs>
Tapos, ang alam ko, road bike siya.
Tama.
So, wapakels. Basta nasasakyan siya.
Tama. Malamig dito sa aming pinagbabaikan
Tabing dagat.
dahil kami ay nasa tabing dagat.
Tabing dagat.
Gaya nga ng sabi ko kanina, nasa tabing dagat kami. At bukod doon, ito maraming puno.
Yes. Maraming puno. Maraming paniki.
Maraming paniki.
Maraming bird.
Maraming puno na trees.
Yes.
<laughs>
Maraming trees na puno. Hi, vlog. Hello, guys. Welcome to my vlog. Oh, parang first time nating magbike ng gabi.
First time. Kaya maski ako first time kong magbike ng gabi.
Ah, talaga?
Hindi yung ano, yung aalis ng gabi, yung talagang nakaset ka na night ride. Hindi ako nagna night ride.
Ah,
Pero yung inaabot ng gabi sa kalsada, matagal ko nang ginagawa yun.
madalas.
<laughs> Oh.
Bye!
Ito na ang ating destinasyon yan. Ito, Bedok Jetty.
Hello, vlog. Welcome to my vlog.
<laughs> Ang ganda din pala dito pag gabi. Last time na nandito kami, kon. Tanghali. Tanghaling tapat. Kitang-kita dito yung mga naglalanding na eroplano. Mula sa Pine Close hanggang dito sa Bedok Jetty ay nasa 12.5 kilometers.
So sulit na rin ang ating night ride pagkabalik natin dahil tayo ay naka 25 kilometers na.
Oh, hindi ako kanta.
Ito ang itsura ng Bedok Jetty paggabi.
Ay, ba't ganyan?
Ganda.
May alcohol ka ba?
Meron.
Tingin. Na. <laughs> Natawa ko sa Mark.
Yan ang aking kapatid na si Mabel. Ayan naman si Mickey.
Ay, video pala yan. Akala ko na nga, ano.
Yo. Dito kami ngayon sa Bedok Jetty.
Ganda ng kuha ko, oh. Sa bike ko, oh. Picturean mo nga kami, Daddy.
Andito tayo ngayon sa isa sa mga hawker center na nadaanan natin dito along sa bike path papunta ng Bedok Jetty. Ayan. So, pag nagbabike dito, walang kaproblema-problema sa pagkain. Anytime, pag nagutom, ito, napakaraming pagpipilian ng pagkain.
Nilipat ng hindi tuloy yung program. Tapos, pinagbasa ko kanina ng ano, ng mga notes galing sa kahapon. Nakita ko, walang
Katatapos lang namin kumain dun sa hawker center dito sa may Bedok Jetty. So ito, pauwi na kami. Gusto pa sana namin lumayo ni Mickey kasi medyo naparami yung aming kain. Kaso ayaw na ni Mabel dahil may trabaho pa nga sila bukas. Ayaw na niya mapagod. <laughs> Isa talaga sa magandang parte ng pagbibisikleta dito sa Singapore. Yan, yung mga ganyan. Yung mga kainan na mga dadaanan along the way. Kumbaga, meron ka ulit dahilan para pumadyak. Dahil mapaparami talaga ang iyong kain. Ayan, ito sa ating kanan, no? Meron pang park. May mga equipment pang exercise.
Kasi pag ako nilipat yung pula,
Tignan nyo naman ang ating dinadaanan. Ito, well lighted.
Di kasi, wala pa siyang ganito. Pwede na yun.
ganda ng pagkatangin.
Maganda. Wala siya sa gilid, eh, nasa gitna, oh.
Hi ka, hi. Hi, vlog!
Hi, vlog! Welcome to my guy!
<laughs> Ito si Mickey. <laughs>
Pogi!
Pogi!
Natao mo ako?
<laughs> Itong lane na to, ito yung para sa mga siklista. Tapos dito naman sa ating left side, yan naman yung para sa mga joggers and nagbi-brisk walking. Pero itong pinagbabaykan natin, minsan may mga tumatakbo din dito. Kaya talagang binibigyan ng dahilan ng gobyerno ng Singapore ang mga tao rito para mag-exercise. Tignan nyo naman yung ginawa nilang struktura para sa tao.
Ayun o, ano, mag-rollerblade din.
So doon naman daw sa kanan, mga pang rollerblades naman.
Tapos, ayun, playground.
Dito may playground din. Makapaghanap na nga ng trabaho dito sa Singapore. <laughs>
Nakitang sinasabi mo sa ayaw niyong
Hi! <laughs> Hinila lang kita. <laughs> Mukhang katatapos lang ng ulan dito. Basa pa yung kalsada. Pero doon sa aming pinanggalingan, walang ulan.
Ayun, ang sarap mag-bike dito mag-isa, oh.
Oo nga eh. Ayan oh.
Kailangan mo bibilis yan.
Solong-solo. <laughs> Solong-solo namin tong bike path. Ang bike path na nasa gitna ng kagubatan. <laughs> Sa isang banda, nakakatakot magbike mag-isa rito. Kaya dapat talaga <laughs> although safe naman dito sa Singapore, kaya lang alam naman natin na minsan may mga <laughs> bagay tayong hindi nakikita. <laughs> Andito na tayo sa tabi ng Gardens by the Bay. Gabi na, ang dami pa rin nagbibisikleta. Siguro sila yung mga nagpatila muna ng ulan. Tapos after tumila, pumadyak ulit.
Ganda ng building na yun ah. Ayun oh, parang Chinese.
Ano po, office condo yun?
Ha?
Ano po, office condo? Or office lang yata.
Office lang yan. Ito sa ating harapan ang Singapore National Stadium. Ang ganda pala niya sa gabi.
Dati ba dito nagko-concert yung iba rin ang ilaw yan?
Oo.
Ano lang, konti lang yung ilaw ng lighthouse.
Walang ilaw?
Meron, meron. Pero dim, naka-dim na.
Ito yata ang Singapore National Stadium, ano? Pinakamalaking, yung nare-retract yung kwan niya, yung cover niya. Yun. Salamat National Geographic. <laughs> Ayon sa National Geographic, itong Singapore National Stadium ang may pinakamalaking retractable na cover
Open ngayon?
sa buong mundo.
Ba talaga?
Yeah. According to National Geographic,
Kaya nagpa-concert si Taylor.
1995.
1995. <laughs>
Diyan ang ano, concert ni Taylor Swift.
Ayan. According sa aking kapatid, dyan daw ang concert ni Taylor Swift
At ni ano, Coldplay.
at ni Coldplay. Magkano ticket? Ito, sa ating kaliwa, meron silang lighthouse. Nice! At dahil may lighthouse, tayo ay mag-picture taking muna. Very nice.
Photo. Ka lang nagano dito? Ngayon ka lang nagpunta?
Ngayon lang.
Ha?
Ganda.
Dito sa may lighthouse?
Oo, ngayon lang. Hindi pwedeng umakyat dyan.
Pwede, akyat ka.
Pwede. Ayoko nga.
Hindi pwede.
Ito yung lighthouse. So, akyatin natin. Yun, oh. Yun yung pinakataas ng lighthouse. Ah.
<sighs> Yon. Ito na yung tuktok ng lighthouse. Ito yung view dito sa lighthouse. Ayan yung National Stadium, Singapore. Ito naman daw yung indoor stadium. Ito yung inikot natin dati na ilog. Yan. Nice. Ganda. Dito naman tayo sa hanging bridge na nakakonect dito sa stadium. Galing ng lighthouse.
This is the ilog.
And this is the ilog,
Yes.
which is also known as the river.
Yes.
<laughs>
And that we are at the Tabing Ilog.
We are at the top of the ilog.
Yes.
Ang dulo nito ay ang stadium.
Yes. That's the indoor stadium.
Ayun. Yan daw yung indoor stadium.
Pag gustong aircon na ano,
Parang may concert, may tumutugtog.
ay tumutugtog nga, eh, hindi ko alam kung sino. Diyan ako nanood ng Suga BTS.
Oh, si Suga lang.
Indoor siya. Blackpink, doon ako nanood sa National Stadium. Blackpink in your area.
Yun, oh. Ganda.
Yeah.
Ang ganda-ganda.
Tara na!
<laughs>
Lipat na!
Lipat na.
Tara na.
<laughs>
<laughs> So,
Op.
no problem. Okay, thank you.
Okay.
So, we are at the dulo na.
We are at the end of the road.
The ilog. End of the road.
<laughs>
Oh, hanging bridge.
End of the hanging bridge.
Yes.
So, ito na. Stadium na tayo.
Now we can cycle again.
Alright. That's an English.
Right. Right.
<laughs> Alright. Let's go.
Right.
Yun nga, bawal ngang magbisikleta doon sa hanging bridge. Dito, pwede na. Ito naman yung gilid ng stadium.
Ayun. Sayang, sarado na. Shimano World daw. Yun oh. Museum. May bayad yan? Ah. Ayun. Shimano Cycling World. Ay! Teka. Ayan oh, Shimano Cycling World. Ayan oh. May mga konting exhibition pa rito. <laughs> La, daming tao.
Ito yung ano, isa pang bike ko.
Ah.
Yung Rockton.
Puro folding din dun ah. Bye! Oh ha?
Bike na madulas. Nakakatakot naman dito tayo.
Andito tayo sa tunnel. Bike tunnel. Ayun oh. May ahon pa. Pauwi na lang.
Ang hilig ko naman sa ahon.
Hop. Ahon na walang buwelo. My gosh! Oy, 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 oy. <laughs>
Okay. Ma, galing ko ah. <laughs>
Ha. Ha.
Nasa Antipolo ba tayo?
Siguro mga ano yon, 12% gradient. Yung underpass na yon, dinesign din siya para sa mga nagbabike. Ang oras natin ay alas 10 na ng gabi. So after 2 hours, tayo ay naka 26 kilometers.
Oh, with kasamang kain.
And maraming kain.
Mukbang.
Mukbang. At dahil dyan, dito ko na po tinatapos ang vlog na ito. Kasama si Mabel at si Mickey. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Bye.
Mag-ingat po kayo palagi. O, hi vlog daw.
Bye. Bye, vlog. Welcome to my guys.
Ayan. <laughs> Kasama si Mabel at si Mickey. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mag-ingat po kayo palagi. Abangan nyo po ang aming next adventure. Bye-bye!
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping up.